Hi guys! Welcome to my vlog again. <laughs> Ngayon po is magluluto po tayo ng ginataang kalabasa na may sitaw saka hipon. Ipakita ko sa inyo. So yan, pinagsama-sama ko na <laughs> sibuyas, bawang saka yung luya. Ito yung hipon, nilinis na natin siya, tinanggalan natin siya ng yung sa gitna, bituka. And then yan, talong saka um, ano ba tawag dyan? Sitaw. And then itong kalabasa, nalinis na natin yan. Then yan, butter, black pepper, ayan, magic sarap saka asin. So tara, luto tayo. <laughs>
So yan guys, naglagay ako ng konting oil. And then maglalagay tayo ng butter. Ayan. Yan guys, alam nyo, araw-araw nag-iisip ako palagi kung anong iulam namin. Ang hirap mag-isip kung anong iulam. So, yun kung ano lang nasa ref ko, ano yung available, nag-iisip ako anong menu yung pwede. Minsan paulit-ulit. <laughs> Saka, kailangan kasi healthy. Lalo na breastfeed ako. Saka kailangan gulay or yung mga gulay or isda. Kaya tuwing mag-grocery ako, mag-grocery para mapipili ko yung mga gulay. Sana sa mga kailangan talaga. So yan, so, ginisa ko lang muna yung hipon. Parang ginawa ko siyang butter, butter shrimp muna para mas malasa siya guys. Nilagay ko na yung kalabasa. Alam mo guys, napakasarap ng kalabasa dito ah. Masyado siyang ano, ano bang tawag dito? Yung maligat. Alam niyo yung maligat? Yung malasa siya sa malambot. So yeah, alam niyo guys, nakailang kanin ako dyan. Siguro nakadalawang rice ako kasi nga sarap sa nilagyan ko siya guys ng chili flakes. Kaya medyo maanghang ng konti. Ang sarap ng sabaw, napaka-creamy niya dahil sa kalabasa. So yan, isang gata lang yung nilagay ko. Isang pack lang. Pero napakalasa niya guys. So yan. Namimiss ko na yung mga langka. Alam niyo ba yun? Sa Pinas, sa Mindoro, sa probinsya namin, namimiss ko na yung mga pagkain, ibang gulay. Kasi dito wala. Hindi available. Charan! Thank you guys for watching.